Oh, junioran yun, oh! Oh! Isa, dalawa, tatlo!
Ito mga tropa, at nariyan namin yung batang. At kakaunti ang nadali namin. Bali yung video ko ay na-delete kahapon. Yung pagkakakuha ko doon sa batang nakita namin.
Oh, dyan.
Makita natin kung gaano karami yung ating nakulong. So sabi ng busero, kakaunti raw.
Bajira, bajira, bajira.
Sige, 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 yung pagkain!
Eh, bajira ko, bajira.
Trubo, trubo!
Ito, ito, ito.
Oh, dadaan kayo, may pating ha!
Okay, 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 okay.
Ay, yung pating ha, yung pating ha!
Ano, pating yan. Kaya ito lang malaman, pre.
Pating, oh, pating!
May pating yan, pre?
Oo!
Hindi, may pating kanina dyan.
Ah, ma maliit na pala dagat to.
Sige, angat.
O, mga katropa!
Oo, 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 oo.
Yan na lang ang tira sa biwas. Kagabi.
Sabi ko sa inyo, huwag niyo biwasin kagabi.
Pinaspasan nila kagabi.
Wala tuloy tayo ngayon na dakma.
Kaya pwede na lang ako natulog. Makatulog ako kahit ilang praso.
Pati ito. Walang pating ito, wala.
Meron nga.
Oh, junioran yun, oh! Oh! Oh!
Dalong galon.
Sinuhugas ano?
May lisik ka! Mar, may lisik ka, Mar!
Dalong galon yan, dalong galon.
Ano hindi mo na, Mar? At malit lang kagatapatin dyan.
Ikaw.
Wala, wala na yata. Diyan! Palabas yata siguro. Ah, nandiyan na ba?
Ay, ito ba?
Sabaw!
Sabaw, sabaw na!
Sabaw din!
Wow, sabaw!
Di, angat-angat to kasi yung Yung ano, yung lambat.
Sabaw pa rin! Angat yun dyan, ah! Angat yun ang kunti dyan.
Hindi, hindi Marte, wala pang matala sa iyong laman.
Oh, pagdilaw oh.
Yan, pag-ilaw tayo. Pwede ay maliliit. Ano ba go?
Oh, dali mo, dila ta.
Pamain.
Nasasaktan si Chip. Tawa ka tawa.
Nasaan na ang may-ari ng batang?
Ay, budigiro yan. May klaro. Ay, yung pinagtiro kita.
Oh, may lisig ha?
Pumasok muna kayo mamaya sa Argusan. Ay, bindisyonan ko kayo.
Mga apat na siro pa yan.
Hindi, ano mo lang, Gonzalo.
Yung ano, yun ang
Bahay sa mga.
Boy.
Ako, ako, ako. Ako daw.
Bye.
Ako yung ganun. Hindi ka pa ka, baka bilang ko na yun. Matapos yun.
Isang oras pa matapos.
Dong, baka maano yung daliri mo dong, tatanong.
Isang oras pa talaga matapos.
O, ikaw pre, ikaw pre. Ay.
Ay, angat-angat yun naman ako, tingin.
O, sige, sige.
Pero ito masirok.
Siya, break, break.
Ha?
Siya, may may batang.
Ayaw kay Tupac? Ang parehan? Ah, ayaw kay Tupac ang parehan batan.
Oy! Oy!
Oh.
O pre, abot mo yung sa dilawan naman pre.
Sige. Alak, butang ina. Sampo ko, may wara ko.
Ano, iba may ka ha?
Di, angat-angat. Tanga na ba kami patinga dito?
Wala, wala nang pating dyan.
Andyan yung pating!
Oh.
Hindi pa rin
Nangangagat yun, pating. Hindi nangangagat yun.
Oh, puno, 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 puno.
Hindi mo nangangain.
Oo, linog sa dilawan.
Hindi mo nangangain ng buhay yan.
Talaga?
Sige na, angat na lang natin yan.
Birahin nyo ito ah, birahin nyo.
Angat na lang natin.
Abot yung dilawan, kaya kilawin ko.
Huwag niyo luwagan. Para ito makasirop nitong hayop ito.
Oh. Ito na mo no, no.
Karate na we.
Ilaw.
Biray, biray nyo yan. Biray kayo dyan, oo.
Wala natin, oy! Kaya bilay lang ba tayo?
Nag-outro na.
Binibitawan. Kaya hindi
Huwag yung, huwag yung i-release yung lambat.
Kaya na naman ka.
Ma.
Iiwan mo isang ano, pre. Ay, ano mamaya.
Daw, kamera daw nito ah.
Kikilawin natin mamaya.
Ano pumasok dito ng maigi ko? Kwarta sirok pa man dito sa mga butigiro.
Oh, ano ito mga...
Kwarta sirok ito butigiro ngayon.
Ay, tumitigla!
Bantay ka, pre. Baka makagat yung itlog mo ng ano.
Ano? Eh.
Uy, nadala na ang dilawan, pre.
Eh. Eh.
Pagkilaw.
Parang may patingan eh.
Wala.
Dito.
Akin na malaki yung kalubog niyo, pre.
Mamaya.
Nabata nga pala.
Ayun na, malaki yung kalubog, ayun na.
Oh, meron.
Sige, ano?
Uy!
Pamain mamaya.
Pamatay at na.
<laughs>
Bra, bra, bra.
Aris, kay kay
Oy.
Ha?
Ilan? Oo.
Kaya
Ba, bakit?
Oh, tangina.
Parang naalis yata yung isang galon.
Eh, sa inalay ang galon-galon.
Bakit na?
Ay, nako.
Huwag niyo na palisin.
Lagi, lagi, lagi doon.
Gagayaan pa lang iba.
Na, nasa banyera pala.
Wala ganit tayo ko, ha?
Practice lang kayo.
Wala, sa banyera yan.
Huwag na niyo, huwag na niyo palisin. Isentro.
Isintro ninyo, isintro.
Isentro niyo, isentro.
Malay mo, yung makadami ako yan eh.
Isentro niyo. Huwag niyo palisin.
Tayo na pre.
Ano? Napingis ay, napingis.
Oh, practice, oh, practice.
Napingis lang, sorry na. Kayo ba, di kayo mabiro ba?
Yun ang plisigi ay, kakaunti na ay.
So, sorry na.
Ay. O sige pa, hindi pa.
Sorry na, nakuha lang eh. Bigla lang ako eh.
Bigla ko.
Yung titig boy. Oo, oh, oo, oh, may nakabatang.
Ah, maliit yan. Aray ko! Tangina! Aray!
Ano, pre?
Wala, pinakat na ng pakoy.
Pinagat yan galunggong, pre.
Pakoy. Pinakat na ng pakoy.
Oh.
Ay, pre, galunggong nasa...
Oh, pang, pampain ha, pampain lang.
Ano, pre? Nasa buto mo yung galunggong.
Pampain lang yan.
Eh, kaya pupunta tayo sa batang.
Ay, maubos ang dilawan.
Ay na, pre!
Nablangan mo ba na dilawan?
Huwag nang kunin, at kakaunti.
Okay, kaya na yata yan. Kaya na yan.
Kaya na yan, angat, kaya na yan.
Kaya na, kaya na.
Oh, kaya na yan, angatin.
Ay, par.
Oo, oo.
Ah!
Kaya na yan, angat, kaya na yan.
Ha? Dapat biwasan.
Gina, gina, gina.
Mga tropa.
Dito, dito.
Oh, ito, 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 ito.
Oo.
Ito, abako. Ihalo mo to.
Oo nga.
Sige, plisingin nyo pa.
Oh, isa, dalawa, tatlo!
Burautin ba talaga?
Isa, dalawa, tatlo!
Hoy, ano na yan? Aba.
Ito, oo, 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 talibago na ito, kumain na ito. Talibago, talibago, pahingi!
Oh, yung isang dilawan doon, lumipad oh.
Oo, babalik na!
Kuha isang dilawan doon.
Ano mo yan?
Kuha, kuha.
Dilawan, dilawan.
Dito, wala na nga huli, buburautin pa.
Oy, baka matapos pa isda.
Balik na, ay, angat na!
Kaya puno na to ay, puno na.
Hindi yan! Wala nga huli.
Angat na, angat na, angat, angat, angat! Angat na dito, angat na!
Dali, dali, dali.
Dito natin Oh!
Sa kayo, sa kayo dito na pag may huli.
Oh!
O, taas ah, dito, dito.
Dito natin piliin, dito!
Yan guys, pinagkaguluhan na yung konting uli.
Dito, ibos, ibos dito, ibos.
Dito na oh! Kano pala na dito, dito natin dito!
Aba, hindi na madiretso yan.
Ano naman na?
Oh!
Oh, dito, dito.
Oh, isa, dalawa, tatlo!
Wala pa tayo pagbayad ng luto.
Oh, isa, dalawa, tatlo!
Pipiliin na natin yan dyan.
Dito na, dito, diretso na.
Isa, dalawa, tatlo! Dito sa banyera, oh!
Oh, dito to.
Dito na, dito na, diretso na.
Ito.
Dito kami, dito na kami, dito.
Hindi na talaga ba? Dito na. Mamaya na kayo mamili pag ano na, dito na sa ano, magkalat na naman ako.
Uy. Ay.
Oh.
Oh!
Ge, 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 ge.
Maganda lang ko dito.
Oh, isa, dalawa, tatlo! Isa, dalawa, tatlo! Isa, dalawa, tatlo!
Pre, napilap.
Oh! Okay, okay.
Ge, ge.
Oh, bila!
Isang pirasong gulong-gulong.
Go. Ge, bye, ge, bye.
Oh, isa, dalawa, tatlo! Ano lang yan? Isa, dalawa, tatlo!
Batang na ating pumuntahan.
Ibuhos ka niyo muna, ibuhos niyo muna.
Oh, boss, boss.
Wala na.
Hmm, papila ako pare.
Yan.
Ayan guys, so ilan lang yung nakulong namin doon sa batang nakita namin.
Ay,
Talimago, talimago.
Ano na iyan?
Ang latak pala ito.
Pakoy lang, pamprito, pampirito.
Pampito, pampito, pampito.
Bago.
Ano na ba yan? Nahulog.
Magulang ito, pre.
Pati pa naman talaga
Magulang.
Tirahin niya kay...
Akala pare ko.
Uy! Mawa naman kayo sa nakakita ng batang.
Ilawan na tirahin ninyo.
Eh.
Tirahin niyo sila, iwan niyo lang pakoy.
Ito, wala nang
Oh, sakto na ito.
Pandaing, pandaing.
Giro.
Marami naman yata yan.
Giro.
Kaya boy, eh, kaya boy.
Asa ba?
Sila na, sila na, sila na.
Pandaing na, pandaing.
Sige lang, pantay ka. Dalawa, dalawa.
Ha?
Limang piraso lang, pandaing.
Wala na.
Ilaw!
Kanya-kanya na kuha.
Ilaw!
O sino ba ang kukuha dito para maubos na ito?
Pa pasigang.
Pandaing mo. Pandaing, pandaing.
Oh, wala na kukuha.
Saan ito ilagay?
Bukod mo na. Giro.
Oh, wala na kukuha diyan. At meron marami pa oh.
Oh, pandaing. Isa, pandaing oh. Wala kuha.
Kuha pa, at marami pa.
Wala kuha.
Oh, wala. Agi! Wala na si Silip!
Oh, butigiro, butigiro. Yan guys, ang butigiro nga sila ito. Apaw man kanina. Kalat ang ano, huli. Yan, may bali maraming apoy. May salmon sa kanila.
Sila, sila!
Balik na niya dito, pre. Balik niya.
Ah, at kakaunti.
Pandaing lang sa
Kapag marami.
Oh, salansa na, salansa na. David naman, oo. Tara na tayo.
Di, ilalagay rin ito.
Oh, naubos yata yung talim ako diyan. Di, buyot naman ah. Ano ko na yan?
Ha? Sa, sa, saan tayo na kayo?
Sinta, ayun, sinta na yun, oh. Ayun, sinta na yun, oh.
Eh, mabilis lang pagkabuha na eh. Ay, isda. Lagay na cellphone. Ano ba kaya yan? Pati naman ikaw.
Oh, ayun guys, so nakakagat si Marong Pakoy.
Sako pre, sako.
Talagang galit sa'yo ang Pakoy. Ano?
Tagas eh.
Ay na may angat yung lambat. Binibitawan.
Galit talaga sa'yo ang Pakoy, Mar.
Pre, doon na kayo sa lansanan, pre. Huwag na, pre. Wala. Kaya na namin itong apat, pre. Doon na kayo sa salansanan. O dito na lang kayo. Kami na lang doon. Yung.
Sip-sip.
<laughs> Yung sip-sip mga.
<laughs>
Ano natin, may bata tayo pupuntahan? Uy! Marami daw laman, no? Marami daw laman.
Pili ka rin. Ano, talimago?
Kakita lang yata nila.
Oh, doon na, doon na, doon na.
Doon na kayo, pre.
Salasanan, diba?
Kami na dito, pre.
Oo, patawin yung pabara ko, patawin yung pagkala tayo maka. Lagi tayong kunay.
Ayun, ayun, sa gilid. Ayun, ayun. Yung mga gilid dyan, mga pilaris dyan. Patanggalin mo yung mga bato dyan. Pakala yata.
Black fish. Sarap pang ihaw yan mga tropa. Kaldereta.
Black tiger fish yan, black tiger fish.
Sarap pang
May mga bato. Yung kunti doon, pre. Bubuhos mo na lang dyan. Yung kunti na may gilid. Buhos mo na lang yan dyan.
Isang nakita kong bangkoy.
Ah.
Isa.
Ay, nakakabaw naman ito ano, hindi pala. Kulang, kalahati. Ayan yung salmon at saka mayroong galon. Tingnan mo natin ito.
Uy, patawi na!
Miss ako? Ito, lalagyan sa sako ng mga budigero. Sa sako na lang at may may-ari ang pambata.
Dagat dito.
Baka yung lumba na yun kanina pa ano. Walang tumihaya eh. Mga dalawang sako ito pa. Mga tatlo. Sako. Ito mo dito mga tropa dahil buhay pa. Ah, pag napatapat mo kamay mo dun sa bunganga, ay sigurado kakagatin ka.
Kasi kayo dito?
Hindi may luraw.
Di ba yun? Di ba? May nangamoy na yun, di ba? Oo, amoy utot.
Dumi yun.
Dito, amoy mo pa ito.
<laughs>
Oh, ano na, ano na? Amoy utot.
Sako na, sako na. Bali dalawang sako pa ko ito.
Doon natin ito sa unahan ilagay, Ben. Ben. Talihan mo na yan, Ben. At doon natin ito ilagay sa unahan para hindi natin makakuha ng mga pintapisan. Hindi natin ito papabawasan ng ulam mo. Ulam sila kanila. Yay. Ay. Eh, kaya na sila! Ben, Ben, kaya mo na yan. Pangulam, maghapon, bahala na kayo. Ito yung amin, oh. Wala na yan, kuya. Kikilawin ba magkano hindi na? Ano na ito dito? Dagdagan mo pa, Ben, at baka sa atin mapunta yan. Sige. Dagdagan mo yan, ako nang bahala na yan sa tabi.
Yan yung kay Maestro, ipalarik natin itong page. Apat tayo dito, isa lang kita dyan. Ayos na yan. Kapal ng mukha. Wala nga sa panabi. Alam ko nasa tabi kuya boy. Nasa lang talagang batang. Talaga naman dito.
Di ba, matabi ba tayo?
Ah. Nasa mga batang.
Baka kaya makatalsik ano.
Oy. Maya, nagano ka ba kaniyan? Nasasanay ka na talaga dyan ba?
Papatawa yan.
Yan ang gusto ko sa'yo. Pinapanindigan mo talaga magpapatawa.
Ay, taga pataw na ako ay. Kalito ako sa una.
Ha? Bakoy! Sampu piraso? Ilan? Ay, bigyan mo si Bayaw Ronnie sampu piraso.
Eh, bigyan mo lang sampu.
Sampu piraso, Bayaw! Pahingi na lang ako ha.
Ito na lang sa kaya. Dalawa lang, dalawang piraso lang. Dalawa lang sa akin.
Sige pa, lahat mo na yung dyan yan.
Oo, lahat na, kaya hindi kami.
Pandaing.
Patay, patay.
Pahingi na lang ako, Yaw ha.